Yo, what's up mga bakbakan? This is R G P T V Mabalasik Geng Geng, o, di ba? <laughs> Kumusta, kumusta mga kabalasik? Kayo po ba ay nakapagsimba na ngayong linggo? Dahil sa video na to, ating bibigyan, bibigyan ng reaction ang nagba-viral ngayon na video na panunutok ng isang uh, driver ng pulang sasakyan dito sa isang siklista. Uh, di ba? Tara, panoorin, panoorin po muna natin.
Ayan o, ayan o, kupal o. Mm. Mm, tang ina mo. Mm. Ayan. Mm.
Yun, nasagi. Tinapik niya yung sasakyan. Tapos lumabas yung kalbo. Oh.
Gago, may baril.
Hmm, nambatok pa. Ayan na, nangkasa pa ng baril.
Ayan o, ayan o, kupal o. Mm.
O, di ba? Teka lang, dandahanin, i-slow mo, slow mo natin. Yun, nasagi, tinapik, nagbukas yung pinto. Ayan, oh, ano daw? Hmm, binatukan, kalbo.
Gago, may baril.
At naglabas pa ng baril, nagkasa pa. Oh. Anong ibig sabihin nun, Master Kalbo? Ikaw talaga, Kririm. Nako! Di pa ba sapat yung kapangyarihan ng Dragon Balls para sa'yo? At para magkasaka <laughs> para magkasa, magkasaka pa ng ng baril dyan sa isang siklista na wala namang kalaban-laban sa'yo. Ikaw na yung may mali dyan eh. Di ba? Ikaw na yung may mali. Pumasok ka sa bike lane. Alam mong may mga nagbibisikleta dyan. Dapat, siyempre, kung liliko ka dyan, mag-signal light ka at magdahan-dahan ka dahil alam mong may bike lane dyan. O, di ba? Diyos ko po. Ngayon, may, meron na namang iiyak. Panigurado to, panigurado. Meron na namang iiyak dito sa, ano na to eh. Kapag uh, dumating na to sa Rapid, Raffy Tulfo in Action. Abang, aabangan ko to at abangan natin lahat mga kabalasik. Dahil panigurado kung ano-ano na namang dahilan ang idadahilan nito sa uh, programa ni Idol Raffy Tulfo, no? Na, na, napaka-exciting nito. <laughs> Pero para sa akin, dapat matanggalan, matanggalan, matanggalan ng L T A F to at P T C kung meron man. Dahil hindi hindi siya ano, hindi siya responsible gun owner. Simpleng bagay, magkakasaka ng baril para dun para sa ano na 'yon, simpleng komosyon na 'yon, di ba? Ikaw na yung may mali eh. Dapat ma-revoke lahat ng ano nito, lahat ng license nito. Pero syempre, tingnan natin dahil mukhang may posisyon tong kalbon to eh, no? 'Di ba? Dapat para, para sa akin, para sa akin, kahit na anong posisyon 'yan, kahit nasa gobyerno ka pa, pero pag kapag naka, kapag ganun ang ipinakita mong ugali sa mamamayan, i-X ka. Tanggal lahat ng lisensya mo kung ano, kung meron ka mang lisensya diyan sa baril mong yan. Oh, no, mga kabakbakan, kayo na ang humusga. Comment kayo dito sa kung ano yung ano, kung ano yung inyong mga kuro-kuro diyan sa mga sa, sa, sa video na kita nyo. Abangan ko to. Raffy Tulfo in action. Boom! <laughs>